Bali, 27 years na nagsasama po kami.
Ah, 27 years? Grabe. Paano yun? Anong nangyari? Bakit kayo <laughs> nagkahiwalay? Kuya, magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga po.
Bago ko ituloy-tuloy yung interview po sa inyo, pwede ba na... Sinabi ko nga kay Kuya, mga idol, bago ko ituloy ang interview, ay parinig muna ng kanyang ginintuang boses.
Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakakalimutan sa isang lalaki. Minahal ko na tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa ko ang puso ko'y nalilito. Dahil sa nararamdaman, ano ang aking gagawin na malimot ka? At magmamahal ako sa'yo, napamahal, kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di maiwasan na mahulog ang puso ko kay sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko maisatabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ako sa'yo? Dahil habang tumatagal, sa akin Ang puso ko nalilito, kailangan nararamdaman ano ang aking gagawin na malimot ka. Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit ko limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta.
Ayan kuya, grabe, napakagaling niyo po. Kuya, saan pa po kayong lugar galing?
Galing pa po kami ng Pangasinan.
Pangasinan.
Opo.
Ano po ang pangalan nyo?
Benji po, Benji Andres.
Grabe, ginintuan po yung boses nyo. Ilang taon na po kayo?
51 po.
51 years old. So, gaano nyo na po ginagawa yung ganitong ano nyo, yung kumakanta kayo, donation for, anong tawag sa inyo? Anong tawag?
Sa amin po eh, parang limos na.
Limos, oo. Kumakanta kayo tapos humingi kayo ng donation sa mga tao. Ano po ba yung situation nyo, kuya? Bakit nagkaganyan yung mga paa nyo?
Nalaglag po ako sa kalabaw.
Sa kalabaw.
Tapos na over pa sa gamot, injection.
Pero po, nung ipinanganak po kayo, ay normal po talaga kayo?
Normal po.
Mga ilang taon po kayo nalaglag?
4 na taon po.
Ay, bata pa. Tapos naging ganyan na kayo. Pero talaga yung boses nyo, o ganyan na talaga yan. Talagang bata pa kayo, may angking galing na po kayo sa pagkanta.
Opo, meron po.
Oo. Isa akong small charity vlogger, kuya. Kanina kasi habang papalapit kayo sa akin, napansin ko ang ganda ng pagkakakanta nyo. Mahilig din kasi ako sa music, lalo na yung mga ganong kanta. Oo. So, ano, ilang araw na po ba kayo naglalakbay galing sa Pangasinan?
Bali, isang linggo na ako namin.
Isang linggo. Pero nung nasa Pangasinan kayo, doon kayo nag-iikot?
Doon po kami nag-iikot. Kung saan saan lugar po kami.
Pero ang rota nyo po ngayon, saan ang way nyo?
Batangas to Bicol po.
Ah, Batangas to Bicol. Sino yung kasama mo? Kuya, halika, para Ah, kaibigan mo?
Kaibigan ko po. Opo, siya po yung driver ko.
Dito ka, kuya, para makita ka ng makita ka.
Ano pong pangalan niyo, kuya?
Edmond po.
Edmond. Ilang taon na kayo?
27 po.
27. So, bali ikaw yung ano niya, nagiging driver dito.
Nagiging driver.
Pagsampa sa bus, sa mga jeep.
Opo.
Ayos ano. Pero may pamilya po kayo, kuya?
Mayroon
Ilan ang anak mo?
tatlo po ang
Na doon lang sila sa Pangasinan.
Nandito po sa Maynila yung dalawa. Hiwalay po kami ng asawa ko.
Ah, hiwalay kayo. Pero yung tatlo niyo pong anak na yun, isa lang yung misis mo doon? Hindi rin.
Opo, isa lang po.
Isa lang. Okay. <laughs> So alam niyo po mga ka-idol, talagang na-amaze ako kay kuya kasi napaka-golden voice. Kaya sabi ko, papakinggan ko yung kanyang pagkanta and then ipaparinig ko na rin sa inyo mga ka-idol. At yun na nga, talagang napakagaling po ni kuya. Sana mas may makapansin sa kanya na mas malalaki pang vlogger kaysa sa akin or ma-feature siya para mas ma-discover yung kanyang pagkanta. Kuya, congrats sa'yo.
Salamat po.
Mayroon pa ba kayo dyan na ano, baon? Ano ba yung mga ano nyo, OPM lang, mga Tagalog or
Mga Tagalog, bera lang po kasi yung English sa akin.
Ray, ganun.
Mga Rebalera.
Oo.
Ray.
Oo. So magbibigay ako ng tip sa inyo ngayon. <laughs> Tapos yung video natin i-upload ko sa YouTube, sa Facebook at TikTok ha.
Salamat po.
Okay. <laughs> So ayan mga ka-idol, nandito siya sa tindahan ko sa Tagaytay. Si Kuya Kuya Benji.
Benji po.
Eto Kuya Benji. Ah. Oh. <laughs> Pang ano, maaga pa, magandang buena mano.
Salamat po, sir.
Oo. <laughs> Tapos, pwede pa ba kami mag-request ng isa? Yung pinaka the best mo talaga na OPM.
Opo. Sige po.
Kuya, salamat sa inyo ha.
Thank you po.
Sa ano paggabay nyo kay Kuya.
Ganyan yung magulang ko po kasi blind.
Blind din.
Tatay at nanay ko po blind.
Oo, kaya naiintindihan mo yung sitwasyon niya.
Opo.
Oo.
Nasa Pangasinan.
Pero mahirap pa paano pagka may partner kayo? Diba? Katulad sa asawa mo, kanina iiwan.
Ano po, may kinakasama po ako.
Ah, may kinakasama ka ng bago.
Kinakasama ko
Nandyan po sa sasakyan po.
sa kulong-kulong.
Sa kulong-kulong ko po.
Ay, nakakulong-kulong po kayo.
Opo.
Ah, <laughs> ayos ah. <laughs> Pero kuya, eto, matanong ko lang ah. Gaano ba kahirap yung sitwasyon na, yung ganyan sitwasyon mo? Para sa'yo, mahirap ba hindi?
Mahirap po.
Mahirap.
Mahirap po. Pero Mahirap na medyo sanay na rin po ako talaga.
Mm. Kasi pagka magaling ka talaga kumanta, parang hindi boring yung life.
Opo.
Mm. Pero nung time na dun sa partner mo, sa unang partner mo, paano yun?
Opo.
Anong nangyari? Bakit kayo <laughs> nagkahiwalay?
Ah, nagkasakit po siya.
Mm.
Naoperahan po siya ng mayuma.
Tapos,
Umuwi po siya ng Bisaya. Doon po siya nagpa-opera. Eh, nung naoperahan niya, sumama sa ibang lalaki.
Pero hindi naman na iniwan ka niya dahil ganyan yung situation mo. Hindi.
Hindi oh. Dahil, bali 27 years na nagsasama po kami.
Ah, 27 years? Grabe. So, masakit yun, di ba? Kasi 27 years. Tapos,
Bali 2 years pa lang kami nag-iwalay ngayon.
2 years. Pero naano ka rin, nalungkot ka nung umalis siya.
Oo, nalungkot din po ako kasi iniwan ko lang po siya sa bahay. Nandun po ako sa Pangasinan. O, umiikot po ako mag-isa. Mamalinis po ako mag-isa. Pagdating ko sa bahay, wala na.
Mm. Pero sa 27 years, yun lang yung ginawa niya yun.
Yun lang po.
Kuya, kung napapanood ka man niya ngayon, ano yung sasabihin mo sa kanya?
Ano, nakikita mo ako, Day. Sana makapag-isip-isip ka rin. Kawawa yung mga anak mo. Sa mga apo mo.
Bakit ganyan yung sinasabi mo? Kung sakaling babalik siya sa'yo?
Kasi oh, naawa rin po ako sa mga anak ko eh.
Mm.
Kahit na may mga pamilya na ako sila, hindi ko kami nagsama-sama kasi.
Mm. Inahanap pa rin yung nanay.
Ano, oh.
So, ibig sabihin hanggang ngayon, nandun pa rin yung love mo sa kanya kahit gano'n yung ginawa niya sa'yo?
Oo. Wala na.
Wala na yung love mo?
Wala na.
Oo. Pero ang gusto mo lang, maano yung mga
Ano lang po yung mga anak ko, yung mga apo niya.
mapansin niya man lang. Okay. <laughs> Grabe kuya, no? <laughs> 27 years, yung iba nga, 16 years lang eh. Masakit na eh.
Sige talaga.
Masakit ano? <laughs> Luluha po kayo. <laughs> Kaya pala magaling kayo kumanta ng mga emotion.
Pero pag kumakanta po ako ng mga ganitong mga nalulungkot ako, naalala ko siya, minsan napapaluha ako.
Nakakalimutan mo. Mm. Kasi hindi biro yung 27 years. Inaalagaan ka rin niya kasi syempre naging ganyan ka ano.
Oo.
Pero saan siya na-fall sa'yo? Sa pagkanta mo? Saan siya na in love?
Sa pagkanta rin po.
Oh, nakita mo siya.
Katulong po yan ng ate ko.
Oh. Siguro nahulog sa galing mo kumanta.
<laughs>
<laughs> Okay, mga ka-idol ko, naging emosyon yung ano natin kay Kuya. Hindi ko alam na ganun pala yung kwento niya. So, <laughs> siguro ang dami na naman nakarelate sa ating mga viewers dyan. So, bago kami maghiwalay ni Kuya, Kuya, isa pang malupit na kanta dyan, yung pinaka-paborito mo at pinaka-the best mo, ha?
Sige po.
Okay. <laughs> Yeah.
<clears throat>